Ayoko po talaga kumalat to kasi natatakot po ako maapektuhan yung career ko sa G M A.
Emosyonal na tumestigo sa Senado ang aktor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractor ng G M A Network na nang-abuso umano sa kanya. Virtual lang ang naging attendance ni Muhlach dahil mahirap daw harapin ng personal ang dalawang akusado na sina Richard Cruz at Jojo Nones. Sa hearing, ikinuwento ni Muhlach na unang nag-text sa kanya si Nones madaling araw ng July twenty-one pagkatapos ng G M A Gala. Inimbitahan daw siya nito na uminom sa hotel room kung saan ito naka-check-in pero hindi na nag-reply si Muhlach nang sabihin nitong siya lang mag-isa ang nandoon. Ilang minuto ang nakalipas, nag-text raw muli si Nones para sabihin kasama niya ang mga drama people. Dito na raw nagtanong si Muhlach kung pwede siyang dumaan dahil gusto niya rin ng tsansang makausap ang drama team ng G M A. Ayaw na sanang idetalye ni Muhlach ang nangyari pagdating niya sa hotel room pero kailangan daw ito, sabi ni Senador Jinggoy Estrada.
When Jojo Nones offered you wine, you drank wine. What else did he offer you?
Yes po, Your I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Mm.
Eh,
Dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, ah, dapat po ma- mamarapatin po namin matanggap muna nila.
alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh.
Dahil dyan, ilang minutong nag-closed door session ang Senate Committee on Public Information and Mass Media. Pagbalik,
Mister Chair, I move that he be cited in contempt.
na-cite in contempt si Nones at ang dahilan?
Lagi siya lang nagsisinungaling. May drugs pa involved. Dinideny niya yung nagbigay siya ng five hundred peso bill folded like a straw. Tapos pinahit niya yung bata, pina, pinasinghot niya yung bata. Eh, first time lang ng bata. And there was really a sexual abuse. And they kept on denying it. They
Ayon kay Estrada, mananatili sa Senate detention si Nones hanggat hindi siya nagsasabi ng totoo. Ganito rin daw ang sasapitin ni Cruz kung hindi ito magsasalita. Sa hearing, tumestigo rin ang singer na si Gerald Santos na nagsalaysay ng karanasan sa isang musical director noong twenty oh five nang siya ay kinse anyos pa lang.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor. Po. For nineteen years, for nineteen years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan.
Ang kaso ni na Sandro Muhlach at Gerald Santos, ilan lang daw sa mga insidente ng rape at sexual harassment na ilang dekada ng problema sa entertainment industry. Maghahain raw ng panukalang batas ang dating aktor na si Senador Robin Padilla para masugpo ito. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.